Ang anak ko po, ang bunso, ay may special needs. Ni hindi ko nga po madala sa therapy kasi saan ako kukuha ng pera? Ako mismo, may sakit ako, pero nung ginagawa ko, kailangan kong kumayod. Kailangan kong kumayod para masustentuhan yung mga anak namin. Alam niya yan. Alam niya yan. Dahil nung twenty sixteen, siya ang naging dahilan kung bakit ako na-stroke. Akala ko matututo na siya. Hindi pa rin pala, mas lalala pa.
Nagpasaklolo na sa media si Tessa Luz Aura Reyes Sevilla na magtungo sa pagdinig ng Commission on Appointments. Kasama niya ang dalawang anak para harangin ang promosyon ng kanyang mister na si Army Brigadier General Ranulfo Sevilla.
I think hindi niya deserve maging uh, isang general. Kasi sa akin, aking paniniwala, kung isa kang general, naintindihan mo ang responsibility. Alam mo ang accountability to the people, accountability to the public, because your position is a public trust. And we are part of that public. Nagkataon lang na medyo personal level kasi nga pamilya niya kami. Ah, uh, matagal na kami nagtitiis ng mga anak ko. Sustento, two thousand pesos. From an A F P officer.
Sabi ng ginang, nagdesisyon siyang tapusin na ang pagtitiis dahil sa tila ipinagmamalaki pa ng kanyang mister ang sinasabing pambababae nito.
Nagtiis na po kami ng matagal. Ang masakit doon, nilulunok na nga namin yung walang, walang sustento, kulang na sustento. Nakukuha pang mambabae. Hindi lang yun. Nilalagay pa niya sa social media account niya yung mga babae niya. As if iinsultuhin niya kami ng mga anak namin. Para ano? Para magmakaawa ako sa kanya. Para lumuhod ako sa kanya na magsustento siya. Para ipamukha sa amin na sa amin dalawang libo. Ano nga yung sinabi ng kabit niya doon sa post nila? Kawawa ka naman, dalawang libong abuloy.
Nagpasaklolo na si Reyes Sevilla sa korte na inutusan naman ng kanyang mister na regular na magbigay ng sustento. Kasunod nito ay humingi na din siya ng tulong sa mga opisyal ng Philippine Army. Ngunit sabi niya ay tila sinabihan siya na tali ang kamay ng mga ito dahil ito ay isyong mag-asawa.
Pinalabas siya sa mga tao kahit sa A F P na, ah, si, yung si Tessa, sira ulo yan, naghahabol lang ng pera. Wala pa akong karapatang maghabol ng pera para sa mga anak ko. Does that make me garapal at mukhang pera kung hihingi ako ng sustento sa A F P? Hindi naman siguro kalabisan na tulungan nila ako na ibigay ang dapat para sa mga anak ko, para sa mga sa pamilya ko.
It has been a very long struggle for me. Lahat na lang ng pinuntahan ko, dead end. Puro sila gentleman's agreement. Ano nangyari sa gentleman's agreement nila?
Unang naipagpaliban ang pagsalang ni Sevilla sa C A noong nakaraang linggo. Sa pagharap niya sa C A, nasa isang sulok ang kanyang pamilya at tila hindi naman siya mapalagay. Nagkaroon din ng tagpo na biglang pumalahaw ang batang lalaki nang makitang tumayo ang ama at kinailangan na pakalmahin siya ng ina. Minabuti ng Committee on National Defense ng komisyon na magsagawa ng executive session sa oposisyon sa promosyon ni Sevilla bilang konsiderasyon sa gag order mula naman sa isang korte sa Dipolog City. Isinama ang kanyang pamilya sa executive session na inabot ng halos isang oras.
Sa pitong taon na hindi siya nagbibigay na sapat na sustento para sa mga anak niya. Ano po bang mapapala ng dalawang libo? Gusto ko pong itanong yon sa mga gentlemen in the A F P. Ano po ba ang mapapala ng dalawang libo? Pero hindi po siya humingi ng dispensa. Ni hindi niya tinitingnan ang mga anak niya. Nandito po ang aking mga anak, kasama ko po sila. Ni hindi niya makuhang tingnan ng mga anak ko dahil guilty siya. Guilty siya.
Si General Sevilla na nakatalaga bilang Deputy Commander ng A F P Special Operations Command ay sinubukan na hingan ng pahayag ng media, ngunit siya ay tumanggi. Ibinahagi na lamang ni Senate President Juan Miguel Zubiri na muling ipinagpaliban ang pag-aproba ng C A sa promosyon ni Sevilla hanggang hindi niya natutupad ang mga kondisyon ukol sa pagbibigay ng sustento sa pamilya. Anya, tila kinupkop ng mga babaeng miyembro ng komite si Ginang Sevilla.
We support the women legislators of this uh, uh, commission who are asking na itong general nga ay in writing na dapat uh, gawin niya ang kanyang tungkulin bilang isang ama uh, sa kanyang mga anak. So, uh, ma, I think the plan is to defer uh, first the the appointment until such time na makita po namin yung mga dokumento, uh, of course, uh, clearly signed with affidavit, with uh, with uh, notarized affidavits uh, that will be submitted to the A F P uh, for compliance dito sa pagbibigay nga ng sustento sa kanyang mga anak.
Madi-defer.
Sabi na lamang din ni Zubiri na sa pagtupad sa mga responsibilidad sa bayan at mamamayan, dapat ay hindi tatalikuran ng mga nagsisilbi sa gobyerno ang pagiging asawa at magulang. John Escosio, Radyo Inquirer Online, bayang nagtatanong, mamaya nag-uusisa.